Naghaharap ngayon ang Pilipinas sa isang napakadelikadong sitwasyon dahil sa walang humpay na agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea. Mas lalong tumataas ang tensyon at pangamba sa Pilipinas at sa iba pang mga karatig bansa sa rehiyon. Kamakailan lamang nagtrending at lumabas sa maraming mga ulat na naglalagay sa ilang mahahalagang lugar sa Pilipinas sa radar ng mga hypersonic missile ng China. Sa gitna ng mga pinsalang potensyal na maidudulot nito, lalo pang tumataas ang tanong. Pilipinas handa na ba sa anumang posibleng pag-atake mula sa China? O sa kahit na anong bansa na may nakatutok na nuclear weapon? Ating alamin ang mga detalye at paghahanda ng Pilipinas sa harap ng hamong ito. Si Senator Imee Marcos ay nagbabala sa posibleng panganib ng twenty-five lugar sa Pilipinas na maaaring maging target ng Chinese hypersonic missile. Ang panganib na ito ay bunga ng pagtaas ng bilang ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, sites sa bansa at ang nagtutulak na tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Senator Marcos, kasama sa mga twenty-five lugar ang rehiyon ng Ilocos, kung saan karaniwang nagaganap ang mga labanan at ang pagsasanay sa pagitan ng Maynila at Washington. Hindi lamang ito kundi kasama rin sa mga posibleng target ang Batanes at Subic sa Zambales, kung saan sinasabi niya na inilalagay ang mga bagong misil ng bansa. Ang diin ni Senator Marcos sa pangamba ay nagpapakita ng pangangailangan ng maingatang pagpaplano at paghahanda mula sa pamahalaan upang maprotektahan ang seguridad at soberanya ng bansa sa harap ng posibleng banta sa seguridad mula sa labas. Ayon pa sa mismong Facebook post ng senadora, natatakot raw ito dahil sa plano talaga ng China na atakihin ang Pilipinas gamit ang mga hypersonic missiles nito. Ang twenty-five na mga target ay nakatakdang isinasagawa na. Balaunahin umano ang Subic at Batanes dahil dito nakalagay ang BrahMos missiles, idadamay din ang Ilocos dahil sa mga live fire exercises na naganap sa Balikatan. Sa kabuuan, nakakabahala talaga ang bilang na twenty-five. Hindi dapat baliwalain ng ganitong sitwasyon at mahalagang maging maingat at handa sa anumang potensyal na pag-atake o banta sa seguridad ng bansa. Ito ang panahon na dapat maging mas alerto at hindi maging kampante sa pagharap sa mga hamon sa seguridad ng ating bansa. Nag-ugat ang balitang ito matapos maipadala sa Pilipinas ang makabagong supersonic cruise missiles na mula sa Indo-Russian defense contractor na BrahMos Aerospace. Ang mga missiles na ito ay maaaring ilunsad mula sa iba't ibang platform tulad ng submarino, barko, eroplano o land platform at ito ay dumating sa bansa noong Abril.
Ang BrahMos ay tinatawag na medium range na supersonic missiles na may saklaw na two hundred ninety hanggang four hundred kilometro at bumabiyahe sa bilis na Mach two point eight, halos tatlong beses mas mabilis kaysa sa bilis ng tunog. Napuna rin ni Senator Marcos na wala pang Iron Dome sa Pilipinas na maaaring magbigay proteksyon laban sa mga posibleng pag-atake gamit ang mga naturang missiles. Sa kanyang pahayag, binanggit niya na hindi kayang pigilan ng Estados Unidos ang mga hypersonic missiles at ito ay nagpapalala pa ng kanyang pangamba. Ang Iron Dome ay isang sistema ng kakaibang pagprotekta sa mga missiles at drones na maaaring tumama sa mga lugar. Malakas ito dahil kaya nitong i-intercept ang mga paparating pa lamang na missiles sa himpapawid, ngunit sa usapin ng hypersonic missiles, mas mahirap itong hadlangan mula sa pagpasok. Sinabi ni Marcos na maliban sa tensyon sa West Philippine Sea, ang posibleng pagkilos ng China ay dulot din ng pagpayag ng Pilipinas na magkaroon ng mas maraming Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA sites sa bansa. Ito ay nagpapakita ng pangangamba ng senador sa patuloy na pag-angat ng tensyon sa rehiyon at kanyang panawagan sa pagiging maingat at handa sa anumang potensyal na panganib. Sa kasalukuyang sitwasyon, lumilitaw ang isyu ng pagpapakita ng pagsaludo o pagsang-ayon ng Pilipinas sa kanyang mga kaalyado laban sa China, partikular sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA sites. Sa mga mahahalagang lugar na pinili bilang EDCA sites, may lumalabas na pangamba mula sa China na ito ay mga potensyal na base militar. Bagaman inilahad na may siyam lamang na natukoy na EDCA sites sa Pilipinas, kasama na rito ang pagpayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos para sa pag-akses ng apat pang base militar ng Estados Unidos noong Abril twenty twenty-three. Ang isa sa mga bagong inaprubahang EDCA site ay matatagpuan sa Cagayan na malapit sa Taiwan, isang isla na may mahalagang kahalagahan para sa China. Ang Beijing ay nagpahayag ng galit sa kasunduang ito na inakalang ito ay isang hakbang upang paligiran at maglaman ng China. Hindi rin nagtagal, lumitaw ang tensyon sa West Philippine Sea, partikular sa mga kaganapan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal at ang mga operasyon ng Philippine Coast Guard sa Scarborough Shoal. Ang insidente noong Hunyo seventeen, kung saan may nangyaring tensyon sa pagitan ng C C G at Philippine Navy, ay nagbunga ng malubhang pinsala at tinukoy ng huli bilang isang pangyayaring looting.
Ang patuloy na pagtataas ng tensyon sa West Philippine Sea at ang mga kontrobersyal na hakbang tulad ng pag-apruba sa mga bagong EDCA sites ay nagpapakita ng malalim at kritikal na sitwasyon sa rehiyon. Ito'y nagbubunga ng takot at pangamba sa mga posibleng epekto nito sa seguridad at soberanya ng Pilipinas, pati na rin sa paksa ng ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at China sa hinaharap. Sa mga pahayag ni Senator Marcos hinggil sa tensyon sa West Philippine Sea, nagpahayag ng pangamba si Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, A F P, sa mga isyu na ito. Ipinaabot niya na ang militar ay seryoso sa pagtugon at pagsusuri sa ganitong mga alalahanin na nagpapakita ng importansya ng sitwasyong ito sa seguridad at bantang militar ng bansa. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ito'y nagpapakita ng kahandaan ng A F P na agarang tumugon at kumilos sa anumang potensyal na banta sa seguridad at soberanya ng Pilipinas sa konteksto ng tensyon sa West Philippine Sea. Marami namang mambabatas ang humihingi ng datos kung saan nakuha ng senadora ang balita. Marami kasing hindi naniniwala rito at sinasabi lamang na nananakot para ma-divert ang usapan. Sa tuwing tinatanong kasi ang senadora kung saan ang sources nito ay tila wala itong maibigay na maayos na kasagutan. Noong kamakailan, nagbigay ng tugon ang Armed Forces of the Philippines sa mga deklarasyon ni Senador Imee Marcos hinggil sa posibleng pagpapadala ng hypersonic missiles ng China sa ilang lugar sa Pilipinas. Sa pahayag ng A F P, kanilang inihayag na handa silang makipag-ugnayan kay Senador Marcos upang makakuha ng mas detalyadong impormasyon at magagamit ito sa pagsasagawa ng mga nararapat na hakbang upang siguruhing ligtas ang seguridad ng bansa. Ang pagresponde ng A F P ay bahagi ng kanilang pangangalaga sa soberanya at teritorial integridad ng Pilipinas.
Sa kabilang banda, sa pagpupulong ng mga kinatawan ng Pilipinas at China noong Martes, napagkasunduan nilang bawasan ang tensyon sa West Philippine Sea at magpatuloy sa pakikipag-usap bilang bahagi ng respeto sa bawat isa upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Dagdag pa rito na puna ng Philippine Navy ang pag-urong ng sasakyang pandagat ng China mula sa West Philippine Sea, nagbibigay liwanag sa kasalukuyang sitwasyon sa rehiyon. Mahalaga ang kaalaman hinggil sa mga hypersonic missiles, mga proyektil na maaring gumalaw sa napakabilis na bilis na limang beses ng bilis ng tunog o higit pa. Ito'y nagpapakita ng kahalagahan ng paghahanda at pagiging maalam sa mga modernong teknolohiya at banta sa seguridad sa kasalukuyang panahon. Sa isang balita, inihayag ng tagapagsalita ng military ng Pilipinas sa Kyodo News na ang malakas na mid-range missile system na inipon ng Washington sa Pilipinas noong Abril para sa pagsasagawa ng Balikatan Joint Military Exercises ay babalik sa Estados Unidos sa Setyembre. Kinumpirma ni Army Colonel Louis Demaala na ang Typhon Missile System ay ibabalik sa U S, subalit hindi nagbigay ng rason kung bakit ito ititigil ng Washington ang deployment nito sa Pilipinas. Ang Ground-Based Mid-Range Capability, M R C, na may kakayahan sa paglulunsad ng Tomahawk at S M six missiles ay ginamit sa mga simulated firing drill sa bilateral exercise sa South China Sea noong Mayo. Bagaman, walang kasalukuyang balak ang U S na mag-deploy ng anumang puwersa sa Pilipinas para isama ang M R C ayon sa isang mataas na opisyal ng U S Defense Department. Ang pag-deploy ng Typhon Missile System ay tinaguriang ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na nagdulot ng pag-aalma kung saan nanawagan siya para sa pagpapatuloy ng produksyon ng intermediate range missiles na dati ay ipinagbawal sa ilalim ng isang kasunduan na ngayon ay hindi na epektibo sa U S. Ang mga pangyayari na ito ay nagpapakita ng masusing pagkontrol at pangangalaga sa mga military assets at ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, kasabay ng patuloy na pagbabantay sa pangkapaligiran sa rehiyon ng South China Sea. Sa pangkalahatan, nakasalalay rito ang seguridad ng Pilipinas, totoo man o hindi ang sinabi ni Senador Imee Marcos, marapat na dapat tayong maghanda dahil anumang oras ay hindi natin alam ang pwedeng gawin ng mga bansang nakakaalitan natin. Dapat tayong manatiling aktibo sa pagpapalakas ng ating puwersa at kagamitan, kung sa gayon ay makasabay tayo at makagawa ng naayon na aksyon kapag tayo nga ay inatake ng ibang bansa. Ito ay seryosong usapin na dapat pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno.